Arestado ang isa sa limang suspect sa pagnanakaw sa isang computer shop sa Maynila. Ang kanilang iligal na gawain huli sa 12 CCTV camera ng shop. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Itsurang hindi raw tinatabla ng nerbyo sa katawan kung kumilos sa mga suspect base sa kuha ng CCTV ng computer shop sa Maynila na unang pinasok. Unang kinalawit ang bantay, kinapkapan ng buong katawan at walang sabi-sabi, sinuntok ito sa tagiliran. Dumiretso ang mga suspect sa pwesto ng dalawang babae sa gawing kanan. Tinutukan ng baril at tinangay ang mga cellphone. Sunod na pinuntirya ang mag-asawa na nasa gitnang lamesa. Hinablot ang shoulder bag ng babae. Ang kanyang mister hindi na nakakilos sa kanilang pwesto. Inikutan ng mga suspect ang pwesto sa likuran, ang mga customer na naka-online, masdan sa video. Walang kaalam-alam na may nagaganap ng holdapan. Nang makitang wala nang makukuha, mabilis na sumibat ang mga suspect sakay ng nag-aantabay na tricycle. Dito na nagkagulo ang mga tao, kani-kanya na ng takbo. Ang hindi alam ng grupo, armado ng 12 CCTV camera ang loob at labas ng establishmento. Malinaw na nadokumento ang holdapang ito.
Akala ko kasi binibiro lang ako eh. Akala ko kasamaan din namin. Nung kukunin ko na yung cellphone, tinutok sa akin yung baril. Sabi niya, huwag ka nang pumalag. Sabi ganun.
Huwag daw kaming gagalaw, tapos huwag daw sisigaw kasi babarilin daw po kami.
Sabi ko, sir, ang sigarilyo bawal dito. Eh, sabay bunot ng barel at sumigaw ng hold up to.
Nagpapasalamat ang pulisya, nakipagtulungan ng complainant sa kanila. Nang maipakita sa kanila ang kuha ng CCTV camera, nadakip ang isa sa limang suspect, ang sinasabing nagmaneho ng tricycle na ginamit na getaway vehicle.
Wala po ako kalalaman doon, sir.
Ikaw daw nagmamaneho ng tricycle eh.
Hindi, pumara lang po sa akin yun. Hindi ko naman po alam na hold-upper yung mga kasama rin.
Inakala siguro ng mga suspect na nakapagsumbong sa mga pulis. Antimano, pinutokan kagad si PO3 Contapay. Dahil dito, napilitan si PO3 Contapay na pumutok, pagpalitan ng putok.
Tukoy na rin daw ng MPD Station 1 ang grupong nasa likod nito na subject ngayon ng manhunt operation. Emil Sumangil, GMA News.